Iba't ibang klaseng mga nagsasarapang kakanin dito sa Negros. Meron akong alam na sulit at sobrang sarap. Excited na ba kayong malaman kung saan ito? Let's go! Ngayong araw, mga local delicacies or kakanin ang food cravings ni Tito Dex nyo. Kaya ang ating travel and food destination ay dito lang matatagpuan sa napakagandang syudad ng Talisay. Home of the famous Minuluan Festival, at dito rin matatagpuan ang mga sikat na pasyalan tulad na lamang ng The Ruins and Campuestohan Highlands Resort. At ang isa pa sa pinakamagandang gawin dito, of course, ay ang mag-food trip. At dito lang malapit sa kanilang public plaza ay merong cafe na ang mga specialty, wala nang iba kundi ang mga nagsasarapang kakanin ng Talisay. Welcome to Didi's Cafe! Napakadaling hanapin dahil dito nyo lang yun matatagpuan sa public plaza. Sa dami ng iba't ibang klaseng mga nagsasarapang kakanin, for sure, malilito ka kung alin yung bibilhin mo dahil halos lahat mukhang masarap. Ano guys, may napili na ba kayo? Dahil ako, meron na! Presenting ang mga nagsasarapang kakanin na pwede nyong matikman dito sa Didi's Cafe. Tara guys, samahan nyo na akong kumain. Unahin ko na itong puto with cheese. Grabe, napaka-moist ng puto at sobrang sarap. Combination of sweet and savory naman ang atake nitong puto pao. Namit gid guys at perfect ito partner sa mainit na kape, lalong-lalo na ngayong maulang panahon. Classic kakanin tulad ng suman, ayos na ayos, the best, sweet at lasang-lasa mo yung gata. At ang isa na nga siguro sa pinakasikat na kakanin na mabibili nyo dito sa Talisay ay itong bicho-bicho. Bakod gid niya. At kung hindi ka naman mahilig sa matamis, for sure, magugustuhan mo itong chicken empanada. Napakasarap ng filling at yung dough, very flaky and buttery. Gusto mo ng bibingka? Pero with a twist, bagay na bagay sa'yo itong bibingka with salted egg. Nababalance yung sweetness ng bibingka dahil sa itlog na maalat. Te, mapatalisay na ta. And this is Dextination. Till my next food and travel, Dextination.